Voy a probar y mira,
Hello mga daddy at mommy.
Sí.
Ganito dito kapag medyo mainit-init na yung panahon.
Jugar, pequeñito.
Marami ng mga Espanyol sa tabing dagat, nagbibilad sa araw.
Así no estará en la casa con móvil.
Meron na rin yung mga naliligo kahit malamig pa rin ang panahon.
Todo el día.
Para sa akin is malamig pa rin. <clears throat> Pero may naliligo na.
Y una pequeñita para él
Dito sa tabing dagat. Tapos iyan ay mountain or montanya.
Veo bastante.
Tapos doon. Ganda yung view dito mga daddy at mommy. Naglakad-lakad kami. <clears throat> Ayan, ganito yung mga Espanyol. Ayaw nila yung nagpapahinga sila sa bahay lang. Gusto nila talagang aprobetsahin yung tiyempo na mainit. Kaya pag summer eh, talagang wala kang sitio dito. Talagang punong-puno ang dagat. <clears throat> Tapos may restaurante pa dyan. Dyan. Ayan. Tapos iyan ay nagpre-prepare para mamingwit. Mamimingwit siya mga daddy at mommy. Kaya yan. Ang ganda ng view dito. Bye-bye.